Alright, good morning mga konsi. Panibagong araw ulit tayo. At punta lang uli ako sa cottage dahil sira yung bomba nung cottage. Yung ating Jetmatic. So isipin natin kung paano magagawa ng paraan yun, pero ang alam ko doon ay automatic na bibili ng bago. O yan, tingnan natin kung paano matatanggal. Right, bakit ito ibukas? Bukas ang kubo. Yun ang problema ko. Wala ang aking salamin. Saan kaya nalaglag ang aking salamin? Hindi ko makita ang aking salamin. Alright. Ito yung problema mga kakonsi. Yan o. Nasira. Ito yung nakalagay dito. Tapos yan. Hindi na siya matanggal. Yan o. Ito. Ito yung ano. Isang problema dito ay ito. Yan. Nabingot na. Tapos ang problema dito, ito naman ay hindi matanggal. Ito. Ngayon, pag-iisipan ko kung paano gagawin dito. Maaari ito ay ano, dalhin ko na lang kay ka-welder kaya para siya na ang gumawa ng paraan kung paano matatanggal. Ayan, at tawagin ko lang si Kahaw para ako'y may makatulong. Right. Ayan, gagawin. Huwag mo sasagad dito, ay tatanggalin to. Ano? Hindi naman na kaya putulin. Kasi ano, para mahugot. Hindi, yan na natin. Okay. Yan.
Oo, sa bandang taas ng kanto.
Tigas na. Tigas. Tigas na. Tigas. Kinakalawang naman. Mamahal ba naman ng ano, bago?
<laughs> Pinuputol na yung ano. Hakap sa bomba. At shoutout nga pala kay Noel Engineer Lagos. Alright. <laughs> At baka kung kayo magpapagawa ng bahay dyan, yan ang aming engineer dito. Si Engineer Noel Lagos. Alright. <laughs>
Right. So, ang gagawin. Huwag mo sasagad dito, ay tatanggalin to. Hindi naman na kaya putulin. Kasi ano, para mahugot. Hindi, yan na natin. Eh, yan.
Doon sa bandang taas ng kanto.
Tigas na. Tigas. Kinakalawang naman. Mamahal ba naman ng ano, bago?
<laughs> Pinuputol na yung ano. Hakap sa bomba.
At shoutout nga pala kay Noel Engineer Lagos. Alright. <laughs> At baka kung kayo magpapagawa ng bahay dyan, yan ang aming engineer dito. Engineer Noel Lagos. Alright. <laughs>
Kukuha ko martilyo sa bahay. Wala ko kukuha. Sa bahay pa ako kukuha ng martilyo eh. Barbasan. Barbasan. Ano tanong? Wala pa naman sa...
Anong bilyar din ipula ng nati yan?
Ngayon, ano ang problema? Hindi tatanggal to. Ayun nga.
Dito.
Ano ito? Hindi maano, hindi takari.
Yung ate, yung pinakagoma niya.
Ito yung goma.
Ayan. Yun, di ba meron to sa loob?
Andito tayo sa ano?
Tapos
Andito tayo sa kay ano, Basmon.
Pasmon.
Yan. At ito. Ito yung nasira. So ito yung bibili natin. Ito. Pati ito.
2, 3, 2, 1, 1 in 1 na pang
At saka yung goma na sa gilid.
Shoutout ka muna. Shoutout ka muna.
Hello.
Ba, pwede mong batiin dyan ang boyfriend.
Oo.
Nasa bahay lang yun.
Ay. Ba, may ayaw umalis ng ayaw. Ay, ang boyfriend na rin, umalis ka man ng bahay. Magkano ito lahat?
Ah, mahal naman na.
May discount yan.
At yung <laughs> pagkakalas hindi na natin na nabidyohan at gawa ng magpapandesal pagkaingay. <laughs> Nadamay pa magpapandesal. <laughs>
Iba ang size ko na. Wait lang.
Ayan, ganyan.
Lista ko mga guys.
Ah, sige, sige, lista mo.
Ha? Sige. Kaya ano yan, i-refund namin niya kay Mayor.
Ano ba? Ba't kayo nagbibideo? Anong meron?
Mga vlogger kami, ini.
Anong channel?
Ha?
Anong channel?
Oh, yeah.
Eto, doon mapapanood sa Konsehal Lando Official.
Oh, yeah, oh.
Mamayang hapon, mapapanood mo na.
Tutok na tutok naman ako dyan. Ang pangit ko dyan.
Kuya, may ballpen ka?
<laughs>
Siyempre.
Hindi, kaganda mo nga eh. Kaya abno ang boyfriend mo pag iniwanan ka.
<laughs> Ano?
Abno ang boyfriend mo pagka ika'y binaril.
35 na ko ah.
Ah, sukdol.
Ha?
Ayaw maglaro.
Hindi.
Ha?
Hindi ba iikot ito?
Oo nga, ay sukdol nga oh. Ito.
Sir, yung may goma na talaga.
Ayaw maglaro. Dapat yan nakakalaro. Dapat nakagayan lang.
Pare, kailangan mo.
Ano kaya ng ano dito? Isang trade. Pasamahan mo na isang trade dito. Meron kaya nakakasukat?
Sa inyo na
Kasi sukdol eh, ayaw maglaro.
Magkano ba dito yung eagle na
Doon na ayaw gumalaw ng ano, bulb.
Pansaksak.
Kailangan nagalaw yan.
ano, yung tatlo ng
Wait lang, hahanap ko kayo.
Parang, okay.
magkano dito?
Aba, may ano,
Mas mahaba po ng konti. Ayos.
125.
may 10,000 na pala rin.
Ayan. <laughs> Napatingin naman sa iyo. <laughs> Bigla na tingin na.
Yung hindi plastic, yung hindi ano, yung brown.
Wala ba tayong kailangan na bibili dito?
Sinauna. Matitibay ha yun ah.
Ito eh, plastic, ikot na lahat.
Ba kailangan natin bilhin dito?
Alin ba ang sunod dito?
Ay, ayun na po pinakamaganda naman. Magiging
Magkano kaya?
130.
No, papakita ko sa inyo yung nabili ko kahapong handle.
Magkano yung saksakan ganyan?
Ano pa?
Oo.
65 pa.
May mga
Eagle din po yan.
Shop na ako. Masyadong
Parehas lang ata.
Ano 7?
Ano ba ito yung sa Dragon? Dragon kasi yung pangalan ng ano eh. Ng Jetmatic. Parehas lang haba.
Same lang pala kuya.
Ano kayang ginagawa ng
Parehas nga lang. Mas mahaba pa nga.
parehas?
parehas lang.
Ano ba yung sinasaksak niya?
Sa iba na lang kami bumili ng shop.
Aray.
Ha?
Ay, yung ano sa 29 na.
Shop.
Ah, di mag-ano na lang kami, hanap na lang kami. Magkano lahat ah?
Pwede pa yun.
Kaya ng ano yun.
O, ano? Re-return ko ito. Ah, ano? Paano ba ang
Hindi, lagyan na lang natin ng washer.
Ah.
Yung wash.
Baka nang kumuha na ng cordon kung gano'ng kalaki.
Para may pang PBD.
Ah. Kahit washer, wala kayo.
Isang ano? Anong pangalan po ng
Hindi, hindi kami bibili ng washer.
Ah, hindi ba?
Okay lang ito.
<coughs> Ay, hindi kay John Paulo.
Nakikita kung magkano yun eh.
Ha?
Kay John Paulo.
Ibig sabihin, sagad ito.
Sagad. Dapat hindi sumagad yan.
Oo nga, dapat nga hindi sagad yan.
Excuse me.
Tali po.
Pakakabitan natin kay Badoy.
Raneta Prati.
Para pagdating doon sa ano, ya ano nila.
Hindi, ano lang to yung NAIAWIERD. Ay, ayoko yun. Hindi. Saka lang na.
Sino nag-e-edit niya?
Nay, pwede kami pa.
Kami na rin.
Tinatanong ko kung may discount ang senyor.
Hindi ako napapagkamalan sa inyo. Alright.
Ate, thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay na kami, guys. Let's go.
Ate Plone.
Mga tatlo.
Sa bahay.
Yo, mga kakonsi.
Alright. Tingin naman tayo dito ng kawil.
Ha?
Baka tayo matuloy pangangawil.
Oh, bili tayo ng kawil.
Tingga. Oh, kaya ay magpuputol na lang tayong bakal. Tama-tama ando si Noel.
Ang takal.
Bakal na pa bato.
Ay, meron ako doon.
Bakit ako bago ako?
<laughs> Ayan nga.
Maganda-ganda yun eh.
Hindi nga eh, hindi pa ako nagme-make up.
Aso.
Ano po ang
Ayan oh.
Ay, wow!
<laughs>
Bumili kami ng tingga at kami may plano uli mga wil sa Twin Island.
Yung lapad, yung lapad. Yung lapad.
lapad?
Ha? Kailangan ko ang lapad. Ayun ay.
Ay, ate. Pabili ako ng ano, yung kawil na binili ko.
Kawil na lang, ang sukli. Anong kawil?
Ate, paano nga ako ng ano,
Anong song kawel?
Yung ano.
yung may bilog sa dulo. Pati niya po.
Ang ganun ko.
Yan, sarapan nila kayo.
Sinabihan nga ni daw kayo niyo.
Ano ang kasarapan nila kayo? Pinakamaliit na tayan.
Hindi, ito nga maganda.
Hindi po.
Aray!
Hindi naman itong binili ko eh. Yung medyo kilo ang ano.
Ay, mas maganda ito. Kasi doon ayaw agad tumama yun.
Ah, sige, rin na lang.
Ilan?
Kung
Magkano ho ba?
Tres ang isa.
Tres. Ilan pa sukli namin?
60, 40.
40. Ang lima na rin ay 15. Ang 10 ay 30.
Ayun, 10.
Tapos,
40 na ta.
Palailin.
Sukli pa kayong piso.
Hayaan mo na. Tama na yan.
Tama na yan. Alright.
Yung lapad.
Ano na pa to? Ito yung bili pa noon. Ito na nga. Hatiin, pwede mo hatiin ito na.
Ah, sige.
Dadala na lang tayo ng pang ano.
Ah, sige. Sige.
Ano ba? Sa bahay na. Kasi ba? Kasi
Hindi kasi rin.
uy, ba't kayo nagtatakbo mo?
Ha?
Uy, yung mga alin. Mga alin.
Mas palengke.
Ay, makita sa video.
Kaya palengke. Ano?
Alright.
Right? <clears throat> Alright? <clears throat> Kami dadaan sa palengke para malapit-lapit. At Sabado ngayon. Alright guys.
Alright. Yan, dala-dala na ni Kahaw yung bomba. Maliligo kahapon, di nakapaligo. <laughs>
Magaling. Ligo ako kahapon, napaligo. Ang tiplon.
Are? Mak, wala ta kagabi sa bilyaran. Kala ka na pustahan eh.
Kaya nga ho eh.
Right?
Plus pala naman, kaya pala talo si Araw. Ay, lumaban ng patas.
Kalma na yung dagat oh. Oo, kailan nakauwi kami, saka kumalma ang dagat.
Oh, ang galing maglaro.
Ha? Ayan na.
Araw kagabi. Kita kong laro eh.
Oh.
Kita kong laro kagabi. Kasi, nga, kita kong laro nga ano kagabi.
Oh. Oh. Bayo. Tama tsura. Tama oh. Tama tsura oh.
Naku po.
Hmm.
Putang ng kausap yan, buwisit.
Pagkadilim nyo, against the light kayo ah. No, against the light kayo.
Paano dilim eh? Paano dilim eh? Dalawang araw.
Kupal ka.
Oh, yan.
Umakit ba ang mga mami?
Kanina, kakalis lang. Ikaw lang nantay eh. Hindi ka naman umakyat.
Anong plano? Bukas, pwede kaya magbangka?
Ba, parang Pangasinan pa ang punta.
Bakit Pangasinan no? Ang layo naman, sobra naman. Pangasinan doon sa pinangulian ni Maki.
Oo.
Siguro sinabi niyo.
Doon. Doon nga.
Nang doon.
Doon nga. Ikaw
O sige, palag ako dyan.
lang tinatanong ni Kwan.
Pupunta doon, eh, saan mapaano ng bangka? Twin Island. Loko ka.
Ikaw ang tinatanong ni Boss Oleng kung anong plano mo.
No, ikaw tinatanong.
Pas ako, pas.
Hindi sabihin mo doon.
Di sabihin mo, sa amin ba, walang problema. Magpas ka, wala pa alam sa iyo.
Bigyan ako ng 500 kung ako.
Ah. Oh, may bayad pa ang talent ng loob.
Takaw pa sa pira, hayop na ito.
Kupal ka.
Kung kayo kukuha ng 500, eh di damay mo na kaming dalawa.
Utang ina mo ka, <laughs> takaw ka din. <laughs>
Yan sinasabi ko sa iyo.
Anong oras na?
Kalbo.
Pumarinig ka nga at para mapagplanuhan.
Ayaw mo pumunta din eh.
Na?
Ay no, pupunta po muna ako palengke, kukunin ko po muna ang costume.
Buisit ka.
O, di dumaan ka na nga dito.
Ay!
Diretso ko na.
Bili mo muna ako ng panlawak sa sinigang. Ba dito ko babayaran?
How? Akala mo bakit may pera?
Punta ka din at magkakapira ka nga.
Akala lagi ng kalbong ito may pera ako.
Pumunta ka nga dito at magkakapira ka.
Kami ba, may pera na. <laughs>
Aba, bakit kayo nagkapera ako?
Ah, kaya ka nga pinapupunta dito.
Wala niyo mga kalbong ito ah. Ay nung tumingin kayo, magpipicture ako nung. Oy, mga kalbo.
Kasama sa GC. Kanina, andiyan mami, wala ka naman.
Aakyat ulit dyan ng mami.
Ay, andini nga pala si Boss Tato.
Oo nga.
Naka na, Jake. Ang kasalubong namin sa palengke.
Boss Tato.
Papunta na dito kami papalengke.
Yakagin niyo si Boss Tato bukas.
Ay, ayaw kang pumunta din eh.
Ay, may bisita.
Hindi makakaalis yun at may binabantayang resort yun. Nasabi ko na yun.
Nga pala.
Hindi, pwede raw siya. Pag ano. Ito mo, sarap pa rin ng higa, oh.
Para si, ano eh, si Attorney Magaspak eh.
Nang baba na ako. Pupunta po na akong palengke, no?
Bili mo muna panlawak ha.
Ano ba?
Ha?
Anong panlahok?
Panlawak.
Wala na ako. Ano bang pabibili mo, Haw?
Yung panlawak lang sa sinigang. Yung ba, mga ano ba yung kangkong.
Kangkong. Right. Eto na oh.
Siling ano.
Kakabit na. At yan, kausap namin
Tapos,
O sige na, Haw.
si Maroko.
Haw, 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 haw. Marunong ko magluto. Bye.
Ayan. <laughs>
ang ina mo. Hoy, sa bangus yun ha, bangus.
Alright. Yan. Nabuo na namin ni Kahaw ang bomba. Lakas na uli ang tulo. Ito naman eh, dati talaga hindi namamatay. Oh, kita nyo, lagaslas na oh.
Ilalim.
Oh.
Nagasgas na.
Ayan. Kaya lang
Sa dudugtungan.
ito, ano, nagpunta ito sa tulay, kaya may tulo. Ayan oh.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
<laughs> Kaya na mo ano, oh, lakas ng tulo, oh. Yeah, kaya katakot-takot na antibiotic ang kailangan nito para mawala yung tulo. <laughs> Alright, ay, nandito nga pala si Boss Tato. Ayan.
Alright, magalmusal muna tayo. Kaya lang, iisa ito.
Alright, wala pa si Marocco.